Mga mahal, hanap niyo ba yung boneless chicken na hindi tinipid yung serving? Dito ka na sa Coop's Boneless Chicken. Ang daming flavors na pagpipilian. May curry masala, salted egg, truffle, at iba pa. At meron din silang broccoli with cheese. Tapos meron din silang Mojo's at ultimate chicken meal. Sa drinks naman, meron apple iced tea, cucumber, at yung lemonade nila. Nag-a-accept pala sila ng cash at GCash payment at ang bilis ng service nila, mga mahal ah. So ito yung menu nila, mga mahal, binidyuhan ko na rin para sa inyo. So ito pala yung in-order kong ultimate chicken meal na may Mojo, sunny side up, may rice na din. Hindi kasama yung drinks ah. fifty pesos pala per drink. So ayan, titikman na natin, mga mahal. Ang sarap ng Mojo's na tamang-tama lang yung alat. Tapos ito pala yung chicken nila. Crunchy yung balat niya, mga mahal, kasing lutong ng pagmumura ng nanay mo nagagalit sa'yo. Tapos ang tender nung laman, mga mahal, at lasang chicken karaage siya. Ito naman yung lemonade na bet na bet ko kasi konti lang yung yelo at sulit na sulit talaga. Salamat sa panonood. See you on my next video. Bye!